Ngayong araw, magluluto tayo ng puso ng saging. Ayan ang ating mga ingredients. Maglagay ng gata ng niyog sa kawali at ihalo ito ng ihalo para hindi mamuo ang gata. Alam niyo mga kaibigan, kapag nabuo yan, pangit tingnan, kaya dapat halo ng halo lang. Ayan, hanggang sa kumulo. At pag kumulo na nga yan, ilagay nyo na ang inyong mga sahog tulad ng karneng baboy o kaya ano pa man ang nandyan sa inyo, pwedeng hipon, pwedeng sardinas. At ilagay na rin ang ating puso ng saging na ginayat. Haluin po natin. Takpan muna natin saglit. Pagkatapos ng ilang minuto, buksan na natin ito. Halo-haloin niyo po muna hanggang sa tuluyang matuyo ang ating unang gata. At pag medyo tuyo na yan, ihalo nyo na ang inyong kakanggata. Mga kaibigan, tip lang, huwag nyo na munang haluin ang haluin kapag naglagay na kayo ng pangalawang gata. At huwag nyo ring tatakpan. Pag malapit nang maluto, ilagay nyo na rin ang iba pang mga sangkap pang palasa. Pag medyo tuyo na po ang ating gata, haluin nyo na po ito. Hayaan nyo na po munang matuyo ng konti para manuot ang lasa nito sa inyong mga niluluto. Sa pagkakataong ito, luto na ang ating puso ng saging. Tara, kain na tayo!